Kung sasabihin ko sa inyo na ang pinakaunang ginagawa ninyo tuwing umaga ay pwedeng magligtas ng inyong memorya sa susunod na sampung taon, o kaya'y unti-unting nananakit at nanghihina ito, maniniwala ba kayo? Nakakagulat, di ba? Pero ito ang katotohanang hindi alam ng karamihan. Paglampas ng setenta anyos, mas nagiging sensitibo ang ating utak at katawan sa mga nakagawian sa umaga. Ang mga dating tila walang epekto noong kayo'y nasa fifties o sixties, tulad ng hindi pagkain ng agahan, pag-inom agad ng kape, o pagbukas agad ng T V, ay maaaring tahimik na sumisira ng inyong lakas at memorya. At alam nyo ba ang nakakatakot na datos? Ayon sa isang pag-aaral ng National Institute on Aging noong twenty twenty-four, halos isa sa bawat tatlong matatanda na higit setenta anyos ay may maagang palatandaan ng memory loss, madalas dahil sa maling pamumuhay, hindi lang dahil sa lahi o genes, pero may pag-asa. Ayon din sa mga eksperto, ang simpleng ritual tuwing umaga ay nakakapagpabagal ng memory loss hanggang forty percent at nakakapagpalakas ng katawan at mood. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang four na simpleng morning rituals, batay sa siyensya at totoong kwento ng mga nakatatanda na makakatulong para manatiling matalas ang isip at masigla ang katawan pagkatapos ng setenta. Makikilala ninyo si Rose, seventy-four years old, isang retiradong guro na muntik nang akalain na may demensya siya dahil sa pagiging makakalimutin. At si George, seventy-nine years old, na inakala na normal lang ang kanyang pagkapagod hanggang may natuklasan siyang simpleng ritual na nagbalik ng kanyang sigla. At siguradong magugulat kayo sa ritual number two, isang nakasanayan ninyo mula kabataan pero ngayon ay posibleng tahimik na sumisira sa inyong puso at memorya. Pero bago tayo magsimula, gusto kong itanong, ano ang unang ginagawa ninyo pagkagising? I-type nyo sa comments dahil malamang marami sa inyo ay pareho ng nakagawian na maaaring hindi pala mabuti. Sige, simulan na natin. Ritual number one, ang five minutong hydration reset. Ang unang ritual ay simple lang, pero madalas hindi ginagawa ng mga matatanda. Ito ang tinatawag kong five-minute hydration reset o pag-inom ng tubig agad pagkagising. Alam ko parang ordinaryo lang ito. Paulit-ulit na nating naririnig na uminom ng tubig mabuti iyan.
Pero ito ang sekretong panganib. Habang tumatanda tayo, lalo na paglampas ng seventy, humihina ang pakiramdam ng uhaw ng ating utak. Ibig sabihin, kapag naramdaman mo nang nauuhaw ka, baka dehydrated ka na. Bakit mahalaga ito? Kasi kahit banayad na dehydration, kahit two percent lang na pagbaba ng tubig sa katawan, ay nakakapagdulot na ng pagkalito, panghihina, at pagiging makakalimutin sa matatanda. Ayon sa isang pag-aaral sa Age and Aging, marami sa matatandang nadadala sa ospital dahil sa kalituhan ay hindi naman may demensya, kundi dehydrated lang. Kwento: ang pagkakamali ni Rose. Kilalanin si Rose, seventy-four years old, isang retiradong guro. Isang umaga, hindi niya maalala ang pangalan ng kanyang kapitbahay na araw-araw naman niyang nakikita. Natakot siya, inisip niya baka may demensya na siya. Pero nang siya'y sinuri, simple lang pala ang dahilan. Dehydrated siya. Inamin niya na madalas niya'y nilalaktawan ang tubig at diretso sa kape tuwing umaga. Kaya't pinayuhan siya ng doktor na uminom muna ng isang basong tubig bago ang lahat. Makaraan ng dalawang linggo, napansin ni Rose na mas malinaw ang kanyang isip, mas konti ang sakit ng ulo at hindi na siya agad nakakalimot. Sabi pa niya, "Hindi ko pala kailangan ng memory pill, tubig lang pala." Bakit delikado ang kape agad? Marami ang nagkakamali dito. Pag-inom agad ng kape pagkagising. Ang kape ay mild diuretic, ibig sabihin mas pinapabilis nito ang paglabas ng tubig sa katawan. Kung dehydrated ka na pagkagising, lalo kang mauubusan ng tubig. Kaya mas mabilis kang magkakaroon ng brain fog at panghihina. Hindi ko sinasabing huwag uminom ng kape. Pwede pa rin, pero tubig muna bago kape. Paano gawin ang five-minute hydration reset? Maghanda ng tubig sa tabi ng kama. Para pagkagising, andyan na agad. Uminom ng eight to twelve ounces, isang baso ng plain water bago ang lahat. Walang lemon, walang tsaa, tubig lang. Inumin ito ng dahan-dahan sa loob ng ilang minuto. Huwag biglain para hindi sumakit ang tiyan. Mas maganda kung habang umiinom, mag-unat ka rin ng katawan. Sabay hydration at oxygen para sa utak. Bakit mabisa ito? Ang ating utak ay seventy-five percent tubig. Kapag kulang, bumabagal ang pagtakbo ng mga neuron. Ang tubig ay nakakatulong magbalik ng tamang daloy ng dugo at oxygen sa utak. Ayon sa pag-aaral ng University of Connecticut, ang matatandang umiinom ng tubig tuwing umaga ay nagulat ng twenty percent mas mataas na enerhiya buong araw. Kaya't ang unang ritual, ang five-minute hydration reset, ay simple pero napakalakas na panlaban sa pagiging makakalimutin at matamlay tuwing umaga pagkatapos ng seventy. Pero tandaan, ito pa lang ang unang hakbang. Dahil ang susunod na ritual ay isang nakasanayan ng karamihan sa atin. Pero ngayon ay may itinatagong panganib na baka ikagulat ninyo. Ritual number two, ang calm before the storm moment. Ngayon, dumako tayo sa ikalawang ritual at sigurado akong magugulat kayo rito. Ano nga ba ang unang ginagawa ng karamihan pagkagising? Binubuksan ang T V para sa balita. O kaya'y hinahawakan agad ang cellphone para tingnan ang mga mensahe at social media. Tila normal lang, di ba? Gusto lang nating maka-update o makasiguro na walang nangyaring masama habang natutulog tayo. Pero eto ang delikado, lalo na kapag lampas ka na ng seventy. Pagkagising, ang utak natin ay nasa tinatawag na alpha-theta state. Ito ang panahon na nagseset pa lang muli ang ating memorya, mood at hormones. Anumang ipasok mo agad sa utak sa unang dalawampung minuto ay may malaking epekto sa performance ng iyong isip buong araw. Kaya isipin mo, kung unang maririnig at makikita mo ay puro masasamang balita, away ng politika, o stress mula sa mga text, ano ang mangyayari? Tataas agad ang cortisol o stress hormone. At alam natin, ang matatanda ay mas hirap ng kontrolin ang stress hormones. Ayon sa mga pag-aaral, ang mataas na cortisol tuwing umaga ay direktang nakakapagpaliit sa bahagi ng utak na responsable sa memorya, ang hippocampus. Katotohanan mula sa siyensya, sa isang pag-aaral noong twenty twenty-three na lumabas sa Frontiers in Aging Neuroscience, nakita na ang matatanda na may mataas na cortisol sa umaga ay thirty percent mahina sa memory tests kumpara sa mga may kalmadong umaga. Isang long-term study mula sa U C San Francisco ang nagsabi rin na ang seniors na laging stressed tuwing umaga ay dobleng mas malamang na magkaroon ng mild cognitive impairment sa loob ng limang taon. Ibig sabihin, minsan hindi edad ang dahilan kung bakit humihina ang memorya, kundi kung paano natin sinisimulan ang araw. Kwento ni George, ang news habit. Kilalanin si George, seventy-nine years old, dating accountant. Sa loob ng maraming taon, naging ritual niya ang kape saka T V news. Akala niya tama lang ito para updated. Pero napansin ng pamilya niya na habang tumatagal, mas nagiging makakalimutin at mas irritable siya. Madalas din siyang parang pagod na agad bago pa man mag alas onse ng umaga. Nang magpatingin siya sa doktor, tinanong siya nito ng kakaibang tanong. Ano ba ang unang pinapakain mo sa isip mo tuwing umaga?
Napaisip si George, at doon siya natauhan. Pinayuhan siya ng doktor na subukan muna ang ten minutong kalmadong ritual bago buksan ang T V. Maaaring light stretching, malalim na paghinga, o pakikinig ng malumanay na musika. Noong una, nagduda siya. Pero nang sinubukan niya, nagulat siya sa resulta. Pagkalipas ng tatlong linggo, mas malinaw na ang kanyang isip. Hindi niya na kailangan laging isulat ang grocery list. At sabi ng asawa niya, mas nakangiti ka na tuwing umaga. Hindi gamot ang nagbago sa kanya, ritual lang ng pagiging kalmado muna bago harapin ang stress ng mundo. Bakit mas malala ang information overload paglampas seventy? Mas mabagal na ang pagproseso ng bagong impormasyon ng utak ng matatanda. Kaya kung bubungad agad ay gulo o negatibo, naiipon ito bilang mental clutter na mahirap tanggalin. Mas sensitibo rin ang matatanda sa emosyon. Kung masama ang una mong nabasa o napanood, mas tumatagal ang epekto nito kumpara noong bata ka pa. Ang sobrang stress sa umaga ay tuwirang nakakapinsala sa hippocampus, ang sentro ng memorya. Paano gawin ang calm before the storm moment? Narito ang mas ligtas na alternatibo. Iwasan muna ang T V at cellphone sa unang dalawampung minuto. Bigyan ng proteksyon ang utak mo sa unang sandali ng araw. Palitan ito ng kalmadong gawain. Pwede kang mag-unat ng dahan-dahan, magdasal o magmeditasyon, makinig ng instrumental music o simpleng umupo ng tahimik habang iniinom ang tubig. Mag-set ng positibong tono. Bago pumasok ang stress mula sa labas, itanong mo, ano ang isang positibong bagay na gusto kong pagtuunan ngayon? Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa realidad, ito'y tungkol sa pagbibigay lakas muna sa utak bago ito bombahin ng mundo. Bakit mabisa ito? Ang pagkakalma ng utak sa unang twenty minuto ay uh, nagpapababa ng cortisol, proteksyon sa memorya. Ayon sa Harvard study noong twenty twenty-two, ang matatandang nagsisimula ng araw sa tahimik na pagninilay ay may mas malinaw na atensyon at memorya buong araw. Ang maliit na kontrol sa stress tuwing umaga ay nagbubunga ng malaking proteksyon sa utak sa paglipas ng panahon. Kaya't ang ritual number two ay tinatawag kong calm before the storm moment. Sa halip na simulan ang araw sa kaguluhan, bigyan natin ng pagkakataon ang utak na huminga at maghanda. At kung nagulat kayo rito, hintayin nyo ang ritual number three. Isa itong nakasanayang gawain na sa tingin ng marami ay healthy. Pero sa katotohanan, baka ito ang unti-unting nagpapahina ng inyong enerhiya at memorya. Ritual number three. Iwasan ang heavy breakfast trap.
Ngayon, narito na tayo sa pangatlong ritual at ito marahil ang pinaka-controversial. Karaniwan sinasabi sa atin, ang almusal ang pinakamahalagang pagkain ng araw. Totoo naman yon, pero ang tanong, anong klaseng almusal? Maraming seniors ang nasanay sa bigatin, sinangag, longganisa, tapa, itlog, sabayan pa ng matamis na kape o pandesal na may palamang matatamis. Busog ka nga, pero alam mo ba kung anong epekto nito sa katawan, lalo na kung lampas ka na ng seventy? Ang hidden danger ng mabigat na almusal. Kapag sobra ang taba at asukal sa umaga, biglang tumataas ang blood sugar at cholesterol. Dahil mabagal na ang metabolism ng mga seniors, mas matagal itong mailabas ng katawan. Resulta, antok agad, parang mabigat ang katawan at bumabagal ang pag-iisip. Isang twenty twenty-one study mula sa Journal of Nutrition and Aging ang nagsabing ang matatanda na laging kumakain ng high-fat, high-sugar breakfast ay dalawang beses na mas malamang na makaranas ng brain fog kumpara sa kumakain ng mas magaan at balanse. Kwento ni Rose, ang almusal na nakakapagod. Kilalanin si Rose, seventy-four years old, dating guro. Araw-araw ang ritual niya ay tapsilog o pandesal na may mantikang palaman, tapos kape na may tatlong kutsaritang asukal. Ang problema? Pagkalipas lang ng isang oras, inaantok na siya. Madalas, nakaupo na lang siya buong umaga dahil parang wala ng lakas. Nang magpa-check up siya, mataas ang kanyang cholesterol at borderline diabetic na pala. Ang payo ng nutrisyonista sa kanya, palitan ang almusal ng mas magaan, high fiber at protina. Sinubukan ni Rose, oatmeal na may saging at kaunting mani, tapos maligamgam na tsaa. Ano ang nangyari? Sa loob ng tatlong linggo, hindi na siya inaantok agad. Mas malinaw ang isip niya at nagulat ang mga apo niya na kaya pa niyang makipaglaro sa hapon. Minsan, hindi gamot ang sagot, kundi pagbabago sa almusal. Mas ligtas na alternatibo, oatmeal o lugaw na walang mantika, dagdagan ng prutas, itlog na nilaga, hindi prito, saging, papaya o mansanas, maligamgam na tubig o tsaa imbes na matamis na kape. Ang sekreto, light but nutrient dense. Hindi kailangang sobra para makakuha ng tamang lakas. Kaya't ang ritual number three ay ang pag-iwas sa heavy breakfast trap. Hindi porke busog, ibig sabihin ay malusog. Tandaan, mas magaan, mas malinaw ang isip.
At ngayon, dumako na tayo sa huling ritual at baka ito ang pinakaimportanteng dapat gawin ng lahat ng seniors araw-araw. Ritual number four, ang Gratitude and Connection Boost. Paglampas ng seventy, marami sa atin ang dumadaan sa pakiramdam ng pagiging mag-isa, o kaya'y parang unti-unti nang lumiliit ang mundo. At madalas, hindi natin napapansin na ito pala ang unti-unting nagpapahina sa ating memorya at enerhiya. Alam nyo ba? Ayon sa isang malaking pag-aaral sa Harvard na tumagal ng mahigit eight taon, ang pinakamalakas na prediktor ng kalusugan at memorya sa pagtanda ay hindi vitamins, hindi pera, at hindi kahit exercise lamang, kundi relasyon at koneksyon. Katotohanan mula sa siyensya. Ayon sa Harvard Study of Adult Development, ang seniors na may matibay na koneksyon, kahit simpleng kaibigan o kapamilya, ay mas tumatagal ng hanggang demyo taon ang buhay. Ang pakiramdam ng pasasalamat at pagkakaroon ng sense of connection ay nagpapababa ng stress hormones at nagpapalakas ng immune system. Sa mga pag-aaral, ang seniors na nagsisimula ng araw sa pasasalamat, gratitude journaling o simpleng pagdarasal ay may mas mataas na cognitive function kaysa sa hindi. Kwento ni Mang Pedro. Si Mang Pedro, eighty-two years old, ay nagretiro bilang karpintero. Noong una, nagsimula siyang maging makakalimutin at madaling mainis. Lagi siyang nakaupo lang, walang kausap. Isang araw, tinuruan siya ng apo niya na magsulat ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat niya kada umaga. Kasabay nito, naglaan siya ng limang minuto para tumawag o kumustahin ang isang kaibigan o kapamilya. Makalipas lang ng dalawang buwan, napansin ng pamilya niya. Mas masaya si Mang Pedro, mas alerto, at hindi na malungkutin. Sabi nga niya, parang gumagaan ang ulo ko tuwing may kausap ako at may pinapasalamatan ako sa buhay. Paano gawin ang gratitude and connection boost? Pagmulat ng mata, isipin ang triko bagay na ipinagpapasalamat mo, kahit simpleng nakahinga ako o may pagkain ako ngayon. Isulat sa maliit na notebook para mas malinaw. Makipag-ugnayan. Kahit simpleng text, kumusta ka? O tawag ng dua minuto lang, magdasal o magnilay. Ito ay nagbibigay ng malalim na kapanatagan. Hindi ito komplikado, pero malaki ang epekto sa memorya at kalusugan ng puso. Ngayon, balikan natin ang apat na simpleng morning rituals na makakatulong para sa matalas na memorya at malakas na enerhiya kahit lampas ka na ng seventy. Hydration reset. Uminom ng tubig agad, hindi kape. Calm before the storm moment. Iwasan muna ang cellphone o T V news sa unang twenty minuto.
Avoid the heavy breakfast trap. Pumili ng magaan at masustansya kaysa mamantikang pagkain. Gratitude and connection boost. Pasasalamat at pakikipag-ugnayan bago magsimula ng araw. Hindi kailangang magastos, hindi kailangang komplikado. Minsan, ang pinakamabisang proteksyon sa memorya at enerhiya ay nasa maliliit na ritual na paulit-ulit nating ginagawa araw-araw. Kaya tanong ko sa inyo, alin sa apat na ritual na ito ang susubukan ninyong gawin bukas ng umaga? I-comment ninyo sa ibaba dahil gusto naming marinig ang inyong karanasan. Ako po si Doc Jim at tandaan, paglampas ng seventy, hindi hadlang ang edad para maging masigla at matalas ang isip. Nasa tamang ritual ang sikreto. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang i-share ito para mas maraming seniors ang makinabang.